Nagtulog-tulogan ng bata. No. Look at your position. Oy! Mainit, girl. Ano yan? Mainit ang private, girl. Mainit, girl. Ganda position na harap sa electric pan, no? Mm -hmm. So sleepy, bebe. Sige, so, you sleep. So sleepy ang baby ni mami. So sleepy. Oh... What happened posisyon na yan, oy? What happened man ang ng posisyon ng palangga ni mommy oy? Feeling comfy sa posisyon, nakabuka ka? Feeling comfy sa posisyon. Oh, so cute man baby ni mami, oy. So cute na baby ni mami. Oh, grabe man. Look at that position, oy. look at that position, bebe. Ang ulo, ipatong mo sa unan. Oh. Huh? So sleepy talaga? So sleepy, baby girl? So sleepy talaga, baby girl. Love, love ni mama. Oh, yung head. here. Oh, here. Oh, si mama. Disturb, mama. Disturb. Do not disturb me, mama. Ah. Ah, oh, open ba? Open, ji The no.